Yan mga bossing, uh, good afternoon. Ako pala si Rogelio Mechanic Vlog. Nandito tayo sa Mitsubishi uh, six M seventy Super Great bossing. Ang issue naman nito bossing, naglock yung kambyo niya. Hindi na mayugot yung kambyo dahil uh, walang hangin to, kailangan natin paandarin. Yan, ituturo ko lang po kayo kung paano natin bubunutin yung pagkakambyo nito bossing. Yan, tatanggalin natin yung ano, yung mismong propeller nan. Start! Yan, bossing. Pag may ano na yan, neutral mo. May hangin na yan. Yan. May hangin na, no? Kanin. Yan, bossing. Bigla na na lang natin tinanggal yan. Naka... Naka-neutral na yan. Yan. Yeah, batay! Mga boss, mahigpit na po lahat yung mga bolt sa propeller. Yan. Paandar natin yan. Tingnan nyo bossing kung naka-neutral na, ano. Kapag hindi naka-neutral dito bossing, hindi mo mapaandar. Nakikita mo yung mismong unit natin na kumakadyot siya. Hindi mo mapa-start. Yan, start natin bossing.
Galanda kayo na, Boss Roel. Galanda kayo.
Na.
Galanda kayo.
Wow.
Ah!
Oh, start.
Bakatagi na yung gabi ako. Bakatagi na yung gabi ako.
Oh, shout out daw sabi ni Boss Pogi. Shout out sa pamilya mo, Pogi.
Shout out. Shout out sa misis kong maganda.
Ayun. <laughs>
Kahit di ako pinapauwi ako.
Ayan, start na natin. Yun. Ang sabi mo, boss?
Basic lang, pinapahirap pa nila.
Yun lang. <laughs> Yan, bossing, naka-neutral na.
Ano niya ang sabi niya?
Oh. Yan, kailangan natin taas yung mga airbag nito, bossing.
Tapos na ako nga doon na.
Ayan na.
Wala pa Steven, oras na.
Wala pa yung hangin yung airbag. Taas natin mamaya.
Ano? Okay, abad niyo. Kaya maging manay
Yan, i-P T O natin, bossing, para mataas natin yung ano sa mismong airbag. Ito po yung P T O niya. Yan. Yan, bossing, uh, kailangan natin itataas ito dahil sumasayad na ito yung gulong kapag puno na yung karga nito. Kasi may kargang mga mga bakal dito eh. Yan, bossing. <clears throat> Ito yung ano, monitor. Ito yung ano niya, yung mismong parang remote. Ito yung aparato niya para magtaas baba siya, bossing. Ha. Videoan mo ako. Tignan mo doon kung tumataas ha.
Ay, pala rin nga pa.
Ah, no, video mo. Okay na. Yeah. Tataas siya. Yeah.
Yung gini!
Hey boy, diyan na.
Video mi Sally Boy!
Oh, back boy.
Shout out! Sally Morales!
Yan, puno na. Tignan mo nga. Okay na.
Oh, doon!
Yeah. Tayo mo na.